Stator drive ba ang supply ng motor mo? Kasi wala nang supply yung primary coil mo. Tulad nito, yung black red, at hindi na nagbibigay ng supply. Ibig sabihin wala nang supply ng kuryente yung motor mo. Hindi na mapapaandar yan. So pwede pa yan. Panoorin mo to. Good afternoon sa inyo mga kabiker, purihin ang Panginoon dahil ito makakapagbahagi tayo ng simpleng tutorial at napakadaling tutorial lang, no? So may mga motorista tayo o mga kabiker tayo na hindi alam na kung sila ay nawalan ng kuryente doon sa kanilang primary coil o na tinatawag na stator drive sa mga motor natin, nawawalan na sila ng pag-asa na paano ba ang gagawin para hindi na sila magpalit at same stator din yung gagamitin nila at konti lang ang magagastos nila, no? So pag tinawag natin na stator drive ang motor natin, meron tayong primary wire doon sa ating stator. Like yung pinakita ko, ito, no? So meron siyang primary wire, etong nakahiwalay na to yung black red. Black na may stripe na red, no? So ito yung nagsusupply ng kuryente pag stator drive, yung supply ng kuryente natin sa motor. So kasi yung iba pag wala ng supply yung primary coil nila o primary wire, no, wala na pag-asa sa kanila. Ngayon yung i-share ko sa inyo ngayon, ginawa ko na to. Meron akong isang vlog na yung motor, no, hindi na napaandar kasi nga stator drive siya, siyang kuryente. Siyempre hindi niya mauwi yung motor, no? Itong i-share ko sa inyo, I believe na hindi lahat alam ito, yung mga nakapanood lang. So pakita ko yung konting video doon sa ating video para makita nyo na pwede pang gamitin yung stator drive kung gagawin natin to.
Etong yellow mga kabiker, pulser to pulser. Yellow, ito pulser. Blue with white stripe. And then syempre, ground. Dito yan. Sa ground din, same color. And then yung pinakalas mga kabiker, ito yung supply ng 12 volts. Ito. Kakabit natin to doon sa accessory wire. Bakit doon sa accessory wire? Pagka-on kasi ng susi, meron ng supply yon. Yung kulay black na wire. Muna natin dito sa battery, no? Check natin kung magkakakuryente siya, no? Para mas makita natin kung okay na, pati gumana na yung stator, makikita natin kung may spark na yung spark plug. So, doon tayo. Ayan, oh.
Ayan, oh.
Tignan mo dito, tutukan mo kung makukuha mo. Ayan. So, meron ng kuryente mga kabiker, no? Kita nyo? Ayan, oh. So, meron na. So, check natin kung mapapandar na na to. At stator na talaga ang sira.
So, testing. Okay, start natin. Testing natin kung andar na siya.
So yun mga kabiker, nakita nyo naman na same stator din yung ginamit, hindi na nagpalit, pero may konting gastos. Yun lang, mas pinili yung mas mura. Siyempre, hindi na bumili ng stator, nag-provide na lang ng CDI. So yun yung i-share ko sa inyo ngayon. Yo. Katulad nito, stator na to, ito yung stator drive, no? Kasi meron siyang primary wire. At ito naman yung 4-pin CDI na battery operated. So nakita nyo doon sa video na ang ginamit natin 4-pin CDI. Mas pinili natin na bumili ng CDI kasi mas mura kumpara sa stator. Kung mapapanood yung video, wala tayong ka-tools-tools doon, no? So panoorin nyo yun, ito yung thumbnail niya. Yan. Kaya mahalagang malaman nyo to mga kabiker. Ganitong mga stator natin may pag-asa pa, no? So alam naman natin na meron siyang wire yan na black red. So ang gagawin natin mga kabiker, ang i-disregard lang natin is ito, no? So magagamit pa rin natin yung pulser niya. Kasi meron din pulser itong 4-pin CDI. Yan. Kahit na iba-ibang kulay yan, kabisado ko na yan mga kabiker, no? So ito yung pulser. Ito. Ito yung ground. Ito yung supply ng battery, 12 volts. And then ito yung papuntang ignition coil. Yan. So kung memorize natin yan, madali na lang i-wirings dito sa stator na merong primary wire, no? Katulad nito. Siyempre, susundan lang natin. Yan. Meron siyang pulser din. Ito. Meron siyang yellow, light coil, tapos pink, no? Interchangeable ng white. Yan yung charger. And then, meron siyang dalawang green na same ground, no? Kasi kung mapapansin nyo dun sa video, kung mapapanood nyo yun, TMX 155 yun. So, ang CDI nun, 6 pins, no? Ngayon, 6 wires din to, no? Kung mapapansin nyo, 6 wires tong stator na to, no? Etong black red, di-disregard nyo na yan, hindi nyo na gagamitin. So, ang gagamitin nyo, siyempre, itong mga to, same lang, no? Ito, madali na lang tong pag i-connect kasi ang mako-connect lang naman dito, yung ground at saka pulser, no? So, ito, alam na natin to. Yun yung gagawin nyo mga kabiker para magamit nyo pa rin yung stator, no? Ang stator kasi na mayroong black red, pag wala nang supply yan, no? Ang pagkakaakala natin, hindi na andar yung motor natin.
Pwede pa rin natin gamitin. Magba-battery operated lang tayo. Ganun ang gagawin natin. So kaya gumamit tayo ng 4 pins, battery operated natin yung supply. Pero itong sineshare ko sa inyo mga kabiker at sa mga nakakapanood, no? Make it sure na meron kayong battery. Kasi hindi nyo rin magagamit ito kung walang battery yung mga motor nyo. Kaya nga, iba battery operated natin. So sa mga hindi nakakaalam, itong stator na to, may mga primary wire, yan, katulad nito, yung sinabi kong wire, yung black red, no? Pag alam nyo na meron kayong pera, pwede nyo namang palitan. Eh paano kung nangyari sa inyo tulad nung nasa video? Nasa ibang lugar kami, wala akong nadalang tools, hindi nyo mapapalitan yung stator. At saka mas mahal ang stator kaysa CDI. Kasi ang stator nagkakahalaga ng 500 plus, ang CDI makakabili ka na lang ng 200 plus. So anong pipiliin mo pag nasa malayo ka? Siyempre, yung CDI na. Basta't meron kang battery. At mapapagana mo pa siya. Hindi sayang yung stator mo. Ang kagandahan nun mga kabiker, DC volts na ang supply ng kuryente mo, no? Kasi battery operated na siya. Pag nawala na ang supply ng black red nyo, yung primary coil nyo, primary wire, etong remedyo, 4 pins na CDI, no? Mas mura ito kaysa sa stator. Ngayon, kung mapera kayo at meron naman kayong tools, ba't pa kayo bibili ng CDI? Di palitan nyo na lang ng same ng stator nyo. Eh paano kung di nyo na napaandar? Mas mainam na to, mas mura pa, no? Mag 4 pin CDI kayo, basta't may battery kayo, okay. Kung wala kayong choice mga kabiker, kasi nga wala kayong battery, so kailangan nyo din palitan ng same stator, no? O kaya dalhin nyo sa mga malapit sa shop, papalit nyo na lang. So itong shinare ko mga kabiker, kung sakaling at stator drive pa rin ang gamit nyo, magagamit nyo to. Bibili lang kayo ng ganito, o make it sure na meron kayong battery. So simple lang yung tutorial natin. Check nyo yung video natin na pinakita ko. Ang ganda yon. At ang kabuuan ng video yon, ganitong ganito yung ginamit natin. So yun lang mga kabiker. I hope na meron kayo nakuhang idea. Kung bago lang kayo sa aking channel, huwag nyo kalimutan mag-like, share, and subscribe. And then click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bagong videos natin. So muli mga kabiker, thank you for watching. God bless.
Check it out.